Natuwa nga si Meme Vice dahil may karga na baby si Kim Chiu na para bang nagsasanay siyang maging mommy. Natuwa ang co-host niya at happy sa mga dumadating na event kila Kimmy at Paulo Avelino.
Welcome to Sikat Story.
Ang picture na ito ay kuha sa isang fans at natag ang KimPau kaya naman pinag-usapan ito. Ang KimPau nga dito ay nasa Sorsogon para sa kanilang event at para mangharana ng fans dahil sa Syudad Festival nila. Malimit nga silang kuning dalawa tuwing may mga festival para magpanauhing dangal at para ipakilala ang bayan nila. Dahil sa malapit sa bata si Kim Chiu ay nasasanay na ang mga fans na parang isang family sila Kim Chiu at Paulo Avelino. Cute naman ang baby boy beside you. You look one big happy family. Bagay na kayong magkapamilya. Sigurado pag kayo nagkaroon ng baby, ang gwapo, ang gwapa sila. Love you both, Kimmy pa, Kim Pao. God bless you always. Wow, ganda ng tingnan, one family. Lord, Daddy Pao at Kimmy, gawa na rin kayo ng baby nyo. Ituloy nyo na ang honeymoon nyo at gawin nyo ng real ang wedding nyo. Manifest ka na yan in real life. Soon, Mr. and Miss Kim Chiu, Paulo Avelino. I hope soon anak mo na ang karga-karga mo, Kimmy. Para happy ano na Pao. Galaw-galaw din pag may time. Sige at baka maunahan ka pa ng iba. Charot lang. So adorable, Kim. Sabi ni ex, hindi YP image si Kim. Ang hilig kaya ni Kim sa babies at kids. Magalang din siya sa mga matatanda or sa lahat. Sometimes nga tagaluto din si Kim, very family-oriented at close families at religious girl. Basta nasa kanyang lahat. Swerte mo, Pau, si Mr. Right na. Kaya naman, comment kayo sa ibaba kung bagay nga sa kanilang dalawa ang magkababy na. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.